Paano kung ang isang love story maging trahedya? Katulad ng nangyari sa magkasintahan mula sa Bacolod City na humarap sa matinding pagsubok mahigit isang buwan lang bago sila nakatakdang ikasal. Nakapunta na sila sa Banaue Rice Terraces na nakaimprenta sa twenty pesos. Sa Taal Lake sa Batangas na nasa likod naman ng singkwenta pesos. At sa Mayon Volcano na nasa isandaang piso. Pati na ang nasa dalawandaang piso na Chocolate Hill sa Bohol. Pero ang pinakapaborito raw nilang dalawa, ang nasa likod ng limandaang piso, ang Palawan Underground River. Ang kulang na nga lang daw sa kanilang bucket list ang nasa likod ng isanlibong piso, ang Tubbataha Reef. Pero si Vince, hindi na makapaghintay na mapuntahan ang lahat ng ito bago sila ikasal. Kaya nitong Enero, sa kabundukan ng malaparaisong bayan ng Mararison Island sa Antique. Habang humahalik ang araw sa karagatan, si Vince nag-propose kay Grace.
Ah! <laughs> Hindi ko. Hindi ko. Tama na na. Hindi ko, hindi ko gani.
Ang napili nilang petsa ng kasal sa birthday mismo ni Grace ngayong taon sa darating na September ten, twenty sixteen. Dahil halos ilang linggo na lang, handa na ang invitations, sapatos, pati na ang souvenirs na si Grace pa mismo ang gumawa.
I think it's about time na at least one year in the making, one year in the preparation, all is set, kumbaga. Dear Grace, my life has never been the same when I first met you. More than as a lover, you are my only true and sincere best friend that I want to be with always.
Magkaklase sa isang subject noon sa kolehiyo, sina Vince at Grace.
Naging seatmates kami on that specific subject, we became good friends. But then, I'm willing to take the risk because uh, this is how I feel. And I think it should be fair na malaman mo din. And she said, yes, I'm also feeling the same. And that was the time na naging officially on kami. That was May one, two thousand seven.
Sunod na namalayan ni Vince, siyam na taon na pala silang magkasintahan. At sapat na raw ang halos isang dekada para masabi niya sa kanyang sarili na si Grace na talaga. Kung pwede nga lang daw sanang hilahin ang mga buwan sa araw na ng kanilang kasal.
I just wanna give you love.
Come on, come on, come on.
Pero noon lamang Hulyo, napansin ni Grace ang dami ng kanyang mga pasa. Ngunit dahil abala sa paghahanda ng kanilang kasal, hindi niya pinansin ang mga ito. Pero sa pagpupumilit ni Vince, nagpa-check up din si Grace. Hanggang sinabi ng doktor na si Grace meron na palang acute leukemia, isang uri ng cancer sa dugo at stage four na ito.
Yung M three or acute promyelocytic leukemia is actually the most hemorrhagic type of leukemia. Uh, madali siyang mag, ano, mag-bleed. So, nasa high risk na siya. So, anytime, pwede siya mag-bleed. And actually, nung dumating siya, she's, she's actually bleeding na.
Bagamat sinubukan daw ni Grace na lumaban, unti-unti siyang nanghina.
Age, surprise. Parang hindi talaga mo
Nag-sink in.
Mm, hindi talaga, oo.
ma-imagine at hindi talaga nagsisink in na may leukemia siya.
At sa loob lang ng isang buwan, mabilis siyang ginupo ng cancer.
We cried out to the Lord. We needed strength other than anything else because sabi ko kay Grace, grabeng pagsubok to sa atin. I mean, kung saan ikakasal na tayo, sabi ko, ngayon pa, umiiyak. Pero hindi ko pinapakita sa kanya. Pag gising siya, pinupunasan ko lang yung luha and I pretend to be okay.
Walang kaide-ideya si Vince na nung mga panahong yon, inihabilin na pala ni Grace sa kanyang mga kaibigan si Vince.
Nag-text siya na Stage four.
Yeah, stage four.
Stage four na. Doon na nagulat ako, tinawagan ko siya kasi nasa bahay ako noon nung nag-text siya na ah, take care of Vince, I love you all, kung anong mang- mangyari, ganyan. Kasi stage four na. When I called her up, yun, umiyak na siya. Umiyak na din ako kasi hindi ko talaga ma- matanggap.
Umasa ang kanyang kaibigan at ang nagdisenyo ng kanyang wedding gown na si Kat sa isang milagro na kapag nakita nito ang kanyang wedding gown, baka lumakas ang loob nito at bigla na lang magising. Sinamantala ni Vince ang sandaling yon para basahin sa kanya ang inihanda niyang wedding vow.
Dear, uh, listen to my wedding vow. While you can still hear, gusto ko mapakinggan mo, ganyan. Very heavy yung emotions during that time kasi I was talking about us, our life together, our plans together.
Pero huli na ang lahat. Dahil nito lang ados ng Agosto, dumating ang pinakapinangambahan ni Vince.
Nung nag-flatline na, pumasok yung doktor, chinek yung heartbeat, yung pulse, wala na. Sabi ng doktor, ano na talaga siya? She's gone.
During that very moment, kinausap ko si Grace. Sabi ko, "Dear, you've been dreaming for these past days." Sabi ko, okay lang na lumipad ka na kasama yung dream mo. Go with the Lord. I'll be okay. Masakit kasi sabi ko, you are my only best friend. Uh, yung mga times together natin, yung, yung mga conversations natin for hours, we laugh, we talk, we drink coffee. That all that matters. Yung mga moments natin na tayo lang, yung magkasama tayo, travels natin, yung kinukwento ko sa kanya.
Ang suot ni Grace nung siya'y dalhin sa kanyang huling himlayan, ang kanyang dream wedding gown.
Sobrang sakit actually until now. Um, I'm still on the process na kinocompose ko yung self ko. I'm still on the process of healing. So, I don't know how long. <laughs> Um, but I, I need to stay strong.
Gracie, we will miss you. We love you. Please uh, say our regards to Papa God.
Dear, thank you for uh, a decade of happy memories, and we will miss you very much. Alam mo na wala na talaga siya. Although accepted mo na, pero once isipin mo na yung mga bagay na ginagawa niyo before, wala na. Yun yung masakit. Mahirap. Sinasabi ko kay Lord in my prayers, bakit hindi mo binigay kay Grace yung dream wedding niya na pinaghirapan naming dalawa? And yung answers, hindi pa talaga ngayon eh. Pero I think nasa heart ko, other than anything else na nafe-feel ko is yung sadness, yung pain, mas nafe-feel ko yung relief. Relief na si God mismo is touching my heart and assuring me Grace is with me. Although she didn't have a chance na mag-walk down the aisle and see her in her most beautiful wedding dress, nandito naman siya sa akin. Winelcome ko siya ng bonggang-bongga na engrande.
Siyam na taon, napakahaba para sa ibang relasyon. Pero para kina Vince at Grace, napakaikli nito. Pero ang mga alaalang kanilang naipon, mahaba-haba. Marami silang napuntahan, maraming pinagsaluhan. At ang mga ito, ang bukod tanging nasasandalan.
Dear Grace, I am missing you so much. Despite this pain and longingness, I am feeling this relief that I know you are now with the Lord, and I know that you live a happy and fulfilled life.
This relief makes me feel hopeful and stronger to each day of healing. I love you, Grace, unselfishly and unconditionally. I will continue to live on with our friends and with the things you taught me about living, and that is to live grace.